<clears throat> Sa tuwi na lang naririnig natin ng mga balita tungkol sa ghost projects ng Department of Public Works and Highways. Mga proyektong hindi natapos o di kaya hindi nasimulan pero binayaran na. Maraming tanong ang sumasagi sa ating isipan. Saan napunta yung pera ng taong bayan? At bakit hindi pa rin napapanagot ang mga kontraktor na ito? Ngunit alam ba nyo na hindi lang ang kontraktor ang may malaking pananagutan dito? Merong isang tahimik na manlalaro sa likod ng bawat proyektong pampubliko. Isang kumpanya na may obligasyong magbayad sa gobyerno sa sandaling mabigo ang kontraktor. Ang ating pong talakayan ngayon ay aalamin natin kung bakit ang surety bond ay higit pa sa isang simpleng dokumento at kung paano ang mga insurance company ay may mahalagang papel para proteksyonan ang ating pondo at singilin ang mga kontraktor sa kanilang pagkukulang. So, handa na ba kayong malaman kung paano gumagana ang sistemang ito? So, ipaliliwanag muna natin ano ba itong surety bond at bakit ito kailangan sa mga proyektong katulad nitong pinapasok sa DPWH. Ang surety bond ay isang financial guarantee o pananalapi na ginagarantiyahan na tutuparin ng isang kontraktor ang lahat ng kanyang obligasyon sa ilalim ng isang kontrata. Ito'y kailangan upang masiguro na hindi malulugi ang gobyerno at hindi masasayang ang pondo ng taong bayan. Kung sakaling mabigo ang kontraktor, merong pondo ang DPWH para matapos ang proyekto. Ang halaga ng surety bond na kailangang i-post ng kontraktor ay 30% ng kabuuang halaga ng kontrata. Ito ay mas mataas kaysa sa cash bond na 10% lamang dahil ang bond ay hindi agad pera, kundi isang pangako ng pagbabayad mula sa isang surety company o insurance company. So, tingnan natin kung sino yung tatlong pangunahing partido, no, na kasama dito.
Unang-una, siyempre, nandyan yung contractor. Hindi mawawala yan. Siya yung principal. Ang party na may obligasyong tapusin ang proyekto. Siyempre, sino bang pinag-uusapan ngayon? Siyempre, yung mga Discaya. Pangalawa, yung DPWH. Siya yung tinatawag sa batas na obligee. Ang ahensya ng gobyerno na nagbigay ng proyekto at siyang protektado ng surety bond. Pangatlo, yung surety company, no? Ang insurance company na nagbibigay ng garantiya sa Public Works and Highways. Na kung mabibigo ang contractor, sila ang magbabayad. Ang mga kumpanyang ito ay kailangang accredited sa Insurance Commission, isang ahensya ng ating gobyerno. So ano yung obligasyon ng surety company ngayon dito? Ang pinakamahalagang obligasyon ng surety company ay bayaran yung DPWH kapag napatunayan na nag-default ang contractor. Hindi ito karaniwan o ordinaryong insurance. Ang surety company ay nagsisilbing tagapamagitan na may financial backing. So financial backer yan. Kapag nagbayad sila sa DPWH, may karapatan silang singilin ang kontraktor para sa buong halaga ng kanilang ibinayad. Yan po ay ayon sa Insurance Law of the Philippines. So, kailan pwedeng i-forfeit yung bond? Siyempre, ipo-forfeit na ang bond ng contractor kapag ito ay nabigo, na tapusin sa takdang panahon ang proyektong kanilang ipinangako sa gobyerno. So, o kaya nagkaroon ng negative slippage na umabot sa 15% o higit pa, o nag-abandon na sila sa trabaho. May mga ulat ng ghost projects o mga proyektong hindi naman nasimulan o natapos. So, sa mga sitwasyong ito, may karapatan ang DPWH na i-forfeit ang bond at gamitin ito para matapos yung proyekto. So, paano yung remaining kung 30% <laughs> lang yan? Eh, kung 1 billion yung halaga, paano yung 700 million? So, ang pagsingil sa natitirang lugi, yung 30%, pwede yan kung magsasampa ng isang civil case, no, for liquidated damages ang ating pamahalaan. So, kapag lumagpas do sa 30%, pasok civil complaint for damages.
So, maaaring ipatupad ng gobyerno ang probisyon sa kontrata tungkol sa liquidated damages. So, sa bawat kontrata kasi may clause yan about liquidated damages. Ito yung isang pre-calculated na halaga na siningil sa contractor para sa bawat araw ng pagka-delay doon sa proyekto. Maaari itong maabot hanggang 10% ng kabuuang halaga ng kontrata. Kung ang halagang ito ay umabot na, ang DPWH ay may karapatan ng wakasan ang kontrata. Alam niyo po, sa isang civil case, maaaring hingin ng gobyerno sa korte na obligahin ang contractor na bayaran ang lahat ng liquidated damages na naipon. Bukod pa dun sa ibang lugi na na-encounter or na-incur ng DPWH. So, pwede nilang kasuhan, no, ng DPWH ang contractor para mabawi ang buong halaga ng lugi. Kung 1 bilyon, pwede nating bawiin yung 1 bilyon na yan doon sa mga corrupt, no, sa mga loko-lokong <laughs> contractor na yan. So, yung contractor na yan pwedeng ma-blacklist na nangangahulugan, hindi na sila pwedeng sumali sa anumang future government projects. Hindi na kayo kasali, out na kayo. So, bukod dyan, pwedeng magkaroon ng kasong kriminal sa pagkakadiskubre nitong ghost projects na to o pandaraya. So, pwede silang sampahan ng criminal case, yung contractor, sa ilalim ng Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Naku, madalas kong dinidiscuss yan. So, ang panawagan sa agarang aksyon, ang surety performance bond ay isang matibay na kasangkapan upang matiyak na ang pampublikong pondo ay magagamit ng tama at ang mga proyekto ay makukumpleto sa itinakdang pamantayan at panahon. Ngunit, ang sistema ay epektibo lamang kung ito'y agad at maayos na ipinatutupad ng ating mga public officials. Kung ang surety company ay handang magbayad kapag may default, hindi ba't dapat din nating tanungin, ginagamit ba agad ng gobyerno ang kapangyarihan nitong maningil? Dapat para tayong Bombay, araw-araw sinisingil mo yan, no? Yung mga nagpapautang na 5-6 na Bombay. So, ganun dapat ang aggressiveness ng ating gobyerno sa pagkakataon na to. So sa bawat araw na lumilipas nang hindi nasingil ang bond, lalong lumalaki ang lugi at nababawasan ng tiwala ng taong bayan. Ang paghahanap ng hustisya para sa mga ghost projects ay nagsisimula sa mabilis na aksyon.
Hindi lang sa contractor yan eh. No? Hindi lang sa contractor natin dapat itanong, bakit hindi nyo tinapos? Kundi pati na rin sa ating gobyerno. Ang tanong ay ganito, kailan nyo sisingilin ang bayad? Ang ating pondo ay dapat protektado hindi lang sa papel, kundi sa aktwal na pananagutan. Ito ang sukatan ng tunay na serbisyo publiko. So sa ating mga government officials, habang iniimbestigahan yan at meron naman tayong katibayan na hindi man lamang naumpisahan ang mga proyekto para sa floodcontrol, kinakailangang umpisahan na ang paniningil sa mga contractors, no, na hindi tumupad sa kanilang sinumpaang tungkulin na tapusin ang mga proyekto nito, at yung kanilang mga surety bond companies ay dapat nang singilin sa lalong madaling panahon. So hanggang dito na lamang po, ako po ang inyong lingkod, Atty. Rene Bueno.